Atin pong makakapanayam itong isa na nagtitake po ng kanyang master's sa nursing sa Queensland University of Technology sa Australia. Finished his Bachelor of Science in Nursing at De La Salle Medical and Health Sciences Institute sa Cavite. Took up Arts and Design sa Bulihan Integrated Senior High School. Art contributor for DepEd Division Office, Region four A, Cavite. Art contributor din ng National Museum of Archive twenty eighteen at nag-represent ng Umingan National High School for Division to national level sa poster making. Walang iba po kundi si Sir Keith Lester Ka-, uh, Latip mula po yan sa bayan ng Umingan. Magandang gabi po sa inyo. Ito po si Bombo Nerissa at live po tayo ngayon napapakinggan dito po sa ating himpilan ng Bombo Radyo Dagupan. Napapanood din po tayo sa ating Facebook Live ngayong gabi sa ating programang Bombo Harana. Bago po ang lahat, sir, uh, pagbati po muna tayo, pakilala po sa ating mga listeners and viewers ng Bombo Radyo. Good evening po.
Hello, good evening everyone. Good evening sa'yo, Bombo Nerissa. And um, magandang hapon or gabi sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong radyo tonight.
Mm, ayan na. Siyempre.
Ako nga pala si Keith Lester, yeah, from Umingan.
Mm. Mm-hmm. Okay, from Umingan po si Sir Keith uh, Lester, no? Pero sa ngayon po, sir, currently po, uh, nasan po ba tayo ngayon? San po, or ano po ba itong mga pinagkakaabalahan po natin?
Yeah, right now I'm living in Australia just to finish my studies. And yeah, yan ang mga kaganapan natin sa buhay ngayon.
Alright. Ayan, kamusta naman po? Kamusta ang pagiging isang visual artist po natin ngayon?
Ngayon, masasabi ko na medyo um, naisisingit ko lang siya every time na free ako. Siyempre, because of my studies, studies is my priority.
Mm. Mm.
And ang ginagawa ko madalas is every time may exam, nagdo-drawing muna ako just to like um, ease the tension and clear my mind. Yeah.
Mm-hmm. Ayan, pambansang katanungan po, Sir Keith, no, para po ba sa inyo, ano po ba yung kahulugan ng sining or uh, visual art para po sa inyo?
Ah, well, I think ang sining is very subjective.
Mm-hmm.
No? Um, iba-iba ang pananaw ng tao in terms of sining. And for me, art is everywhere. Um, makikita mo siya sa kahit anong lugar, sa kahit kanino.
Mm-hmm.
Merong simpleng um, from uh, sa simpleng kulay, simpleng shapes, or even dance and music.
Yes. Mm-hmm.
Art is everywhere, and I am like happy to see arts everywhere. Does that make <laughs> sense?
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm, mm-hmm. Art is everywhere. Yes, tama naman po. Ano. So, kailan po ba tayo nag-start nito pong uh, journey nyo bilang isang uh, visual artist? Kwentuhan mo naman po kami kung uh, saan po nag-umpisa or uh, kailan po nag-umpisa ito pong uh, pagdodraw po ninyo.
I remembered when I was in elementary 'no, ah, meron akong kaklase na lagi siyang lumalaban sa poster making and, um, nakikita ko lagi siyang nasa tabi nagdo-drawing and ako naiinggit ganyan and was thinking, parang gusto ko ring i-try ganyan.
Mm. Mhm. Mhm.
But then it took me couple of years to really try doing arts and I believe I was in grade nine or grade ten when I started doing portraits, um, exploring, um, different kinds of medium and yeah, really diving into arts na.
Hmm. Mhm. Alright. So, nag-start po pala sa kaklase niyo na parang nainggit kumbaga sa kanya pong, ah, talent ano.
Oo. <chuckles>
So, kailan niyo mo naman na-realize na kumbaga yan pala talaga itong, ah, talent mo or, ah, passion niyo po?
Siguro to me, parang never kong na-realize sa sarili ko na, okey, ah, I am an artist.
Mm.
But yung mga words ng tao around me, um, the way they push and like they say na, "Uy, ang ganda ng arts mo, ang galing mo naman mag-drawing," ganyan.
Mm.
Those are the parang naging validation na, yeah, maybe I'm born for this. So ayun, I am grateful na narinig ko yung mga words na yun from different kinds of people.
Okey. Hmm, mhm. Ayan, ah, siyempre po ano para bigyang linaw din itong ating mga kabombo diyan, especially yung mga visual artist din or yung mga nagdo-draw. Ano po ba itong, ah, medium or yung art style na kumbaga madalas niyo pong ginagamit or, ah, ginugusto talaga or pinakagusto niyo na gawin? Kung hindi po ako nagkakamali, kumbaga nasa section po ba kayo ng, ah, painting, ng digital art, ng, ah, sculpture, mga mixed media, <laughs> ano po ito, sir?
Actually, ngayon halo-halo ako, eh. Parang dati I started siyempre lapis, napaka-accessible sa lahat ng tao.
Hmm. Mhm.
Meron tayong Mongol two 'di ba, na lapis. And nag-start talaga ako using pencil and then nag-switch into graphite and charcoal, color pencils, naging watercolor, and when I studied arts and design, that's when I, um, tried doing paintings na, oil painting at iba't iba pang medium na dun ko lang narinig starting, um, nung nag-start ako ng arts and design and to me, that allows me to really understand my technique, my my, um, way of painting and drawing, which is kinda abstract fauvism din.
Mhm. Mhm. Mm. Hmm. Mm, okey. So, curious din po ako 'no, Sir KEITH. So, ah, usually kasi 'pag sinabi nila nga visual artist, so yes, ah, na-mention niyo nga po na nag-start po tayo sa lapis. And then, ah, later on parang sinasabi nila na kung ano yung pumapasok sa isip mo, ah, yun na lamang din itong, ah, lumalabas sa kamay mo para i-draw. Pero sa inyo po sir, ah, paano po niyo po ba kumbaga pinaplano or sinisimulan yung isang artwork? Kumbaga may specific ba na process or parang routine na sinusundan niyo?
Mm.
Ah, back then, uh, sumusunod talaga ako sa theme kasi every contest, especially in poster making or painting contest, we were given like a theme to follow and dun ka mag-e-explore, dun mo i- ah, gagamitin yung words and try to portray those words into your painting.
Mm. Mhm. Mhm.
But now, because most of my artworks nowadays is, um, scribbles and like abstract, I use my thoughts or like my yung estado ng pag-iisip ko.
Okey. Mhm. Mhm.
Paminsan 'pag magulo, magulo din yung drawing and that really helps me to calm and ease my mind when drawing my thoughts because, um, <tsk> nailalabas ko sa papel or sa artwork yung parang inside struggles ganyan or yung inside emotions ko, which is very helpful and I think and I encourage everyone to maybe try it.
Hmm, mhm. Mhm. Hmm, mhm, ayan. Balikan ko lang po yung, ah, na-mention niyo 'no. So nasabi niyo, nabanggit niyo na pagka magulo yung isip mo, magulo din yung kinab- kinalabasan nung artwork.
Yeah.
So ano naman po yung masasabi po natin tungkol sa the more daw na magulo itong artwork mo, mas maganda daw yung kinakala- or kinalabasan. Agree po ba tayo diyan?
I somewhat agree because again, art is subjective.
Mhm.
Depende sa tao kung paano niya kunwari ako nag-produce ako ng artwork and to me, while I'm while while I was doing that, magulo yung pag-iisip ko, magulo yung estado ng buhay ko.
Yes.
But then when peoples, um, see my artwork, it's up to them how they will interpret my artwork.
Uh-huh.
Paminsan makikita nilang chaotic but it's beautiful.
Mhm.
Paminsan may makikita silang objects na hindi ko intensyong ilagay, pero sa kanila nakikita nila yun and they resonate with that. And that's the beauty of arts actually 'no, kasi nasa sa'yo kung paano mo titignan yung isang, um, masterpiece or isang painting na naka-hang sa wall or nakalagay sa papel.
Okey, ayan. And, ah, kanina din, ah, Sir Keith 'no, bilang introduction po i- ah, sa inyo is, ah, naki-compete na rin po tayo and umabot na rin po talaga tayo sa national level and may mga contributions na rin po tayo sa mga museum. So, ah, puwede rin niyo po bang ikuwento naman yung mga challenges na madalas niyo pong nai-experience habang gumagawa po ng mga arts? And of course, ah, yung mga ilang memorable din na mga experiences natin when it comes sa journey niyo bago niyo po nga narating yung mga kasalukuyan or yung mga pinakamataas na level nga po?
Siguro ayun, parang common sa mga estudyante na sumasali sa poster making yung yung gastos kasi una sa lahat ang oo, una sa lahat ang baon lang naman natin dati estudyante is like umaabot ng fifty pesos ganyan and magkano ang isang set ng oil pastel, umabot siya ng one hundred plus, plus yung illustration board and everything just to use it for a contest na hindi mo ka hindi ka sigurado if mananalo ka ba or ma-appreciate ba ng tao yung ginagawa mo.
Mhm. Ah, okey. <chuckles> Mhm, mhm. Mm.
Siguro yun yung isa, of course financial, 'cause art is expensive nga naman talaga.
Hmm. Mhm.
And siguro that also like pushed me to work really hard and do my best in every art piece na ginagawa ko na 'wag sayangin yung every piso na ginagastos ko. And ayan, sucks um, <tsk> by step by step 'no, nakaabot tayo from <chuckles> division to national level and doon mo mare-realize na every penny you spend is worth it lalo na kung makikita mo yung iba't ibang estudyante from different schools, different provinces, all, um, culminating in one, um, area, um, also sharing their knowledge, share sharing your knowledge as well.
Hmm. Yes. <chuckles> Mhm. Mhm.
And parang ang saya sa feeling na belong ka sa isang community, especially kahit na magkakalaban kayo at the end of the day, pero nandun kayo sa isang lugar.
Hmm. Hmm. Mhm.
And siguro one of the most memorable, um, experience that I had is when, um, my painting was chosen to be, um, used and I I believe it's it's still hanging in the DepEd Division Office in Cavite.
Hmm.
And ang saya kasi even though seven years, eight years na nakalipas, andun pa rin yung pangalan ko, andun pa rin yung ginawa ko and nakikita pa rin siya ng mga tao.
Mhm. Mhm, oh, 'yan. So, ah, ah, speaking of dito po sa mga exhibit po natin sa mga galleries, ah, paano po ba tayo nagka-qualify diyan? Paano po ba nabe-belong or paano po ba napapabilang yung mga artworks po natin sa mga museums or galleries po?
For the National Archive, actually lakas ng loob at kapal ng mukha yung ginamit ko dun.
Hmm. <chuckles> Oo.
Kasi I was a newbie artist, although I was studying arts and design back then. Kinapalan ko talaga yung mukha ko, sinabi ko sa mama ko na, "Ma, tignan mo may contest, pwede tayong sumali," ganyan, ganyan. And I believe I made my piece, um, for a month, and then we went to Rizal Park just to submit it.
Hmm.
And then they actually showed all the entries during, um, during showing din. And on the other hand, from yung isang ano naman art art gallery, it's from the group of people I know who's na kinontak ng ng isang management to produce artworks, yeah, to produce artworks na pwedeng i-showcase sa mga tao representing yung culture or yung product ng city na yun.
Ah, okey. Hmm. Mhm. Ah, okey po. So, kamusta naman po Sir KEITH yung, ah, support of course ng inyo pong, ah, family sa inyo pong pagiging isang, ah, visual artist and, ah, meron din po ba sa inyo pong, ah, family member yung nasa larangan din po ng arts po?
Um, they're very supportive naman lalo nung, ah, mga high school, senior high school, and they actually allowed me to study arts and design for my senior high track kahit na at I believe nagta-travel ako ng twenty-five kilometers, bale fifty kilometers back and forth just to study.
Mhm. Oh. Uh-huh.
They really supported me to, um, push through and study arts. And sa family, I can say my tita, kapatid ni mama.
Mhm.
She's very crafty and back then when may mga projects kami na kunwari gumawa ng hanging paso or ng mga painting, siya yung gumagawa <laughs> ng mga bagay na yun.
Hmm. Mhm.
Siya yung alam niya mag-connect ng mga feathers, mag-design, and I really look up into her naman.
Hmm, mm. Ah, okey po. Ayan. So bilang artist naman po, Sir KEITH 'no, so paano niyo po ba kumbaga pinapanatili yung, ah, pag-aaral niyo or yung paghasa sa skills niyo, sa kakayahan niyo? Kumbaga may mga formal trainings din po ba tayo na i- pinagdaanan or self-taught po ba ito?
Well, starting my art journey, siyempre self-taught ako and yun nanonood lang ako sa YouTube.
Hmm.
Dati YouTube lang ang, ah, media platform na pinapanooran.
Mhm.
Nung panahon namin <chuckles> wala pang TikTok ganyan and <chuckles> 'yan pinapanood ko yung mga parang fundamentals 'cause fundamentals are important, your shadings, your shape, your line works.
Mhm. <chuckles> Okey. Hmm, mhm.
Intindihin mo dapat muna yung mga bagay na yun. But then when I studied arts and design nga, that's when we met, um, professional artists and also lessons about arts na really, um, helped me shape my, um, my techniques and my art forms.
Hmm, mhm. Ah, okey. And of course, mahingian ko na lamang din po kayo ng message naman especially sa mga kabataan na gusto ding, ah, pumasok nga po sa larangan ng, ah, visual arts. Go ahead po.
Oh, so my message is to just keep on doing what you do and 'wag niyong isipin yung art materials na meron kayo maski lapis lang yan na Mongol two, yung kulay yellow na very common or yung ballpen na H B W, just, um, keep on making art and understand your fundamentals.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Marami tayong, um, pwedeng resources like sa YouTube, sa TikTok, and friends na makakatulong sa atin. Utilize those resources, understand everything first, and hin 'wag kayong maniwala na nasa art materials yung galing.
Mhm. Okey.
Yes, quality napipro- ang napo-produce ng mga expensive na art materials, but your artwork is more important than the quality of your art materials.
Mm, mm.
So, dapat intindihin mo muna yung sarili mo, kung paano mo ginagawa yung artworks bago ka mag-dive in Or not necessarily naman siya.
Alright. Hmm. Mhm.
Pero if you're planning to really, uh, produce, um, quality artworks, then that's when the time na bumili ka din ng mga art materials na comfortable ka and kaya ng budget mo.
Yes.
Yun lang.
Mm, yes. And masingit ko na lamang din po 'no, siyempre sa buong journey natin bilang isang, ah, visual artist, ah, may mga pagkakataon din po ba na kumbaga nag, ah, lose hope na rin po tayo dahil po sa mga naririnig po natin na mga comments from other people with regards nga po sa mga output natin or artworks natin, and paano naman po natin na-overcome 'yan? Paano po ba ito nga pag-push natin sa sarili natin na ituloy lang ito po nga talent and, ah, passion niyo po?
Yes, of course, ma ma- maraming discouragement kang maririnig, even to yourself.
Hmm, mhm.
Madi-discourage ka and manggagaling yan sa sarili mo. Eh, sa maiisip mo na, ah, ilang araw na akong nagpa-practice, ilang araw na akong nagdo-drawing pero I still can't get manage to like do, um, beautiful artworks, quote unquote "beautiful."
Mhm.
Pero learn to block those noises and use actually use them to, um, strive for more and do better. Mot- yung gamitin mo siya as motivation to learn more things, expand your horizon, sabi nga nila, and don't stick on one, um, uh, area. Mag-branch out ka, makinig ka, and gamitin mo lahat ng yon para matuto.
Panghuli na lamang po, Sir KEITH, any, ah, ah, pagbati po or nais nyo po nga pasalamatan sa pagkakataon naman na po na ito, and baka may gusto po kayong mga i-promote, kung tumatanggap po ba kayo ng mga komisyon, go ahead po sir. Saan po nila kayo pwedeng i-contact?
Alright, una sa lahat, um, maraming maraming salamat sa pag-invite, Bombo Radyo Dagupan, and, um, you allowed me guys to share my platform, my story about arts, and I'm really grateful for this experience and opportunity. And also binabati ko yung, um, mga magulang ko, mga pamilya ko sa Umingan, uh, kay mama, kay papa, kila tita, lola, and also my families here in Australia. Sa mga kapatid ko din pala, hello sa inyo, at sa mga kamag-anak ko.
Mhm.
Um, yeah, if I siguro painting, I do accept commission if you guys want to, um have an artwork made by me. You can just contact me on my Facebook, Keith Lester Mejia Latip, or on my Instagram, Lester Art.
Mhm.
So yeah, maraming maraming salamat ulit sa inyong imbitasyon and yeah, ingat kayong lahat.
Alright. Okay po. Maraming salamat po Sir Keith Lester Latip sa inilaan niyo of course na oras po ano para po makapanayam namin ngayon sa aming, ah, programa. And of course, ah, good luck po sa inyong career and sana po magtuloy-tuloy pa po no ito nga passion po natin. Muli, thank you so much. Mag-ingat po kayo palagi and uh, God bless po.
You.